Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Sa nagtatanong po sa akin mga kadakers na hindi ba masilan ang pagkain ng mga alagang itik natin. So mga kadakers, magdepende po lang yan sa training po natin na kahit anong ipapakain natin sa mga alagang itik natin ay kakain sila ng kakain. Kagaya po sa akin, kahit ano po ang pinapakain ko sa kanila. Kangkong, yung ubod ng saging, ubod ng lumpia, mais na yung butil, at marami pang iba na nilalagay ko. Kahit ano-ano lang, basta hindi lang sila mapasmo mga kadakers. Kahit darak po ng palay at mais, pwede po yan. Magdepende yan sa diskarte para makatipid po tayo sa sobrang mahal ng feeds sa tuwing sila po ay maglulugon. So kung inyong makikita mga kadakers, nag standby na yan sila dahil sobra na silang busog. Galing po sila sa area, kaso lang walang tubig doon. So dito sila nagpapahinga sa malilim at maraming mga saging at mayroong mga niyog. So ganyan po ang ginagawa nila sa tuwing magtanghali. Sa bandang alas 9 ng umaga, sila yan ay mag-standby na dyan at mag-inom lang ng konting tubig dyan sa may kanal. Pagkatapos balik yan sila dito sa itaas at magpatulog-tulog. So ganyan yan ang mga alagang itik natin, basta busog. Ang itik mga kadakers, kapag gutom yan sila, hindi yan mapalagay. Talagang mag-alis yan at maghanap ng diskarte upang sila ay mabusog. So ganyan ang mga itik.
Sa tuwing mabusog sila, so ganyan din ang ginagawa nila. Magpunta sila sa malilim, pagkatapos magpatulog-tulog lang. So napakasimple at hindi rin mahirap sa atin na tagabantay dahil pwede tayong maglagay ng duyan dyan at pwede rin tayong matulog. So ganyan ang mga diskarte natin mga kadakers, na upang sa ganun ay makapahinga din tayo. Pagkatapos na sila yung umalis, tayo ay aalis din. At huwag natin pabayaan yung mga alagang itik natin kasi maraming mga aso. So ganyan ang diskarte natin mga kadakers. Sa mga gustong mag-alaga ng itik at sa mga mayroon ng inalagaan, kahit anong pagkain ng mga itik na nandyan sa inyo ang available ay pwede yan mga kadakers. Yung asola, yung Madre de Agua. So pwede yan ipapakain natin mga kadakers. Ihalo natin sa darak or darak ng mais, yung ipa ng mais. So ganyan ang ating diskarte. At kahit lagyan natin ng 50% na feeds mga kadakers para hindi po tayo mabigatan sa paggastos sa mga alagang itik natin. Kasi sa tuwing sila ay maglulugon, diyan talaga ang karamihan ay hindi makapag-survive. Yan lang ang ginagawa natin mga kadakers mula noong 2018 at hanggang ngayon nandito pa rin tayo. Kaso lang hindi natin alam ang panahon kung minsan siguro may tinatakda din ang Panginoon na para sa atin. So kahit anong mangyari ay papasalamatan din natin yung Maykapal kasi may purpose yan mga kadakers. Kagaya ng mga alagang itik ko, kunti na lang mga kadakers dahil na-damage sa baha. So hindi natin alam yung kabisado yung panahon dito kasi sa tagal-tagal ko dito hindi naman nagbaha ng ganun. So sa ngayon, alam ko na ang mga pasikot-sikot dito sa lugar na ito mga kadakers.
So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscribers ko po at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share po ang ating video. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.